hindi ko tatanggal talaga ka namin sa servisyo. To drag the organization. Absolutely, you know, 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 you eh, papasigot ka agad namin yung pre-church mo. Eh, namat na po yung pagkakamali. Nagkala po sobrang pagkakamali. Sisisi ko ako sa aking mga kaya. Malang pagkakamali. Malang pagkakamali. Malang pagkakamali. Malang pagkakamali. Malang pagkakamali. Malang pagkakamali. Malang Bisa tolong. Ini hindi, okay, masasabi nga ano itutulong sa'yo? Ang pang sa pamilya ko na nakatulong Sa pamilya mo, oo. experience kasi uh, so, uh, experience ng ups and downs natin. Ano tinutulong sa deep breathing? inaalas na o binubuli tayo bilang alagad ng batas, yun ang malalim na. Malibad sa withdrawal sa organization. Talagang galit na galit na ang tao sa iyo. Yan ang pagsisihan mo. Wala ka ng kakampi sa ginawa mo and that you have to pray hard. Sobrang galit ng tao dito. iyo. Kahit papano, pinaproteksyon na lang namin yung anak mo. Kaya may mga pulis din doon. Yan ang ipagdasal mo kasi hindi namin makontrol lahat ng tao